Hi guys, good afternoon. On the way na ako pauwi. Look at the sky. Meron kasing storm, so tignan mo parang ano, grabe yung ano, ulap. So malapit na ako. Galing ako sa work. Nag-work ako ngayon sa office. So ito, ganito lang ang peg ng lola nyo. So tingnan mo yung daan dito. Hindi ma-traffic, sarili ko lang yung daan. <laughs> Ito maganda dito, pero sa Pilipinas, Diyos ko Lord. Tinitignan mo pa lang yung traffic, nahihilo ka na. Kailangan may isa kang galong tubig na dala at saka alam mo yun, iba-ibang klaseng tinapay kasi pag matraffic, pag ginutom ka, edi sakit ulo mo. Kaya kailangan marami kang biniling pandesal, pandikoko, Spanish bread, lahat. Kaya kung wala kang kainin sa traffic, edi sakit ulo. So dito wala. Tignan nyo. Wala lang. Ito na. Dito na ako malapit na sa town namin. Ito na. Ito lang yun. Maliit lang tong town namin pero much better sa ibang town kasi dito ang crime rate dito, grabe. Low ang crime rate dito. Mababait din ang mga tao. Mayroon ding mga salbahe pero mas marami pa rin ang mababait. So, ito. Hindi siya ganun ka-crowded. So, ito yung sa road. Ayan na. Nursing home yan sa left side ko. Ay, nakampating. Nag-sign signal na ako eh. Malayo pa pala ako. <laughs> Magtaka siguro sa sunod ko, saan to siya pupunta? Parang wala namang lilikuan. Wala. Mag-shortcut ako dong. Mag-ano yung ano ko, yung sasakyan ko. Magtumbling ba? Ayan na. So, dito na ako magto-turn. Gutom ako. Parang meron pang leftovers ang Sabado na graduation party ng anak ng kaibigan ko. Diyos ko, ang pagkain. Basta Pinoy, pag party-party talaga. Pagkain talaga. May balot pa yan. Ayan, ito na. Ito na ako sa aming bahay. On the way na. Malapit na ako. Hindi ko na, na-miss ko na yung aking Chanel. Alam ko, naghihintay na to siya sa may bintana. Yan yung area niya na pag wala kami or ako, it's either matulog siya sa couch or sa kanyang bed or doon siya magpainit sa taas ng ano, ng couch para makita niya sa bintana. Tapos, pag may makita siyang mga Tawag nito, mga aso na dumadaan ba, nilalakad ng mga may-ari. Ako, tahol siya ng tahol. Parang akala mo naman eh, ang laki niya. Itong mga asong nilalakad, ang lalaki nito, yung mga Doberman at saka mga Weimaraner. O, ganon. Pero andun lang naman siya sa loob, so wala din, safe naman siya. Kaya ganon. So ito yung, ay, nakalimutan ko, yung ano nila, yung parang case field na diyan sila naglalaro, mga track or tawag nito, football or anything. Ayan. Ito, ano lang to, hindi siya crowded ang mga bahay, tapos kanya-kanyang buhay, walang pakialaman. Okay. Maliban na lang kung maghubad ka dyan sa harap ng bahay mo at saka madaanan ka, edi wow. <laughs> Ganon. Ganon lang, ganon. Alam mo yan? So, ito na, malapit na ako sa aking maliit na bahay, pero it's a home for us. So, ito siya dito, ang sa side. Hospital yan. Yan, oh. Yan ang hospital, harap lang namin. Tapos, ito na yung bahay namin. So, dito na. Ay, thank you, Lord. Ano, kay Nico. Kung ito si Nico, pag mag-park, akala mo sarili niya yung driveway. Ayan. Tapos na, dito na ako. Okay, guys. Bye-bye. Please don't forget to subscribe. Follow me and comments and share. God bless. Bye-bye.